Tubig ko ng tabang.
Ito yung isda sa tabang mga idol, yung hinuhuli namin kanina mga idol.
Gikot ni model.
Ang mga malalaki mga idol. Mga idol.
Gikot.
Malaki mga idol.
Nana
Ah, anga.
Siya kung duli ko nang nakabangan tutukan.
Ito yung anga mga idol, anga.
Kani mga itlogay ni ba?
Yung anga mga idol. Ah, kuha to sa ano, kuha sa
Agunan di at kana may atong ano, butangan sa kon. Gigilatan. Di.
Kuha sa ano mga idol. Ng Laya.
Laya.
Yung taklob na paraan mga idol, yung taklob na paraan.
Apil na na gani.
Ya, yun mga idol, oh. Yung marami siyang ano mga idol. Yung bihod mga idol. Yung bihod. Yung mga malalaki mga idol. Yung mga maliliit mga idol, kuha to sa pana. Itong mga malalaki.
Naman kuno nagkuan dia, naman kuno nag kuan.
Sunog ya.
Mga malalaki mga idol, yun oh.
Namay na ko na
Kuha sa laya.
Hindi gina mapugngan.
Sasarap ito mga idol. Sarap.
Kasi sani.
Dito namin ni ano mga idol. Yun yung ano hideout mga idol.
Kaya mga dagko kon. Kay ako'y kuanin.
Sure na mga idol.
Ako'y gagmay-gagmay rin din.
Sure na ko na mga idol nganing
Kuan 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 kinai.
Kilaw. Kilaw na mga idol, ang kilaw na mga idol. May pag mga idol, pag chop mga idol, kinilaw mga idol. Oh, na pag chop. Oh. Pero pag chop ano oh. Ah, i-chop mga idol, i-chop.
Sulod din na sila diha ba?
Naman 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 kuno naglampas ka.
Ha?
I-chop mga idol. Lami ito, lami kayo mga idol. Ito yung panakit, panakit namin.
Samot tagpamot tingali.
Panakot.
Magkuno rin otro kon kay. Laya.
Sugba kilaw tuwa.
Di kurang kini tidiki.
Yan.
Kuan tayo na to.
Pag kinilaw mga idol. Kinilaw.
Mo ito teknik di.
Oh.
Kanjo ganina na ko nga nalagi din ni diri.
Ay, ay, luhugan.
Dito magani kuan ni. Kuan na ni lang lang. Dito ul. Katong nakuha ninyo din ba?
Kini og kakuha ko. Nana kakuha.
Ina ni.
Kakuha oh. Kakuha pa sa kondo. Dali kadako. Kakuha.
Yan, pag-chop mga idol. Oh. Pangkilaw. Ito naman yung maliliit mga idol, yung pang-adobo.
Apa si James?
Pang-adobo lang mga idol, pang maliliit. Maliliit. Kailangan kunin muna yung bituka mga idol kasi mapait yung bituka. Ito yung mga malalaki mga idol. Oh. Tingnan nyo naman.
Malaki pero ilang gikuan niyang
Yung malalaki.
Kakuha mo ganyan diri.
Oh.
Agora kani nga gagmay gagmay ako.
Lalaki mga idol.
Ya bri boy pinabot ya tong boy.
Mga idol.
Ay Edsin. Ay Edsin.
Sangit dito rin.
Duha ko kabuk ala
Sarap ito, idol.
Dagko kayo.
Kaya mga pinakan sa ulo.
Okay, sila kay ko. Kani, ay bisulod kani.
Kana?
Hindi na kuwaon.
Ito mga idol, sa pana, ito mga idol, lisod na to kunin. Mahirap na kunin to mga idol, itong mga malalaki sa pana. Pero paglaya yung
Naglaro.
ang gamitin,
Hindi ang gutin.
Yung ano, yung tawag ano mga idol, yung pang panaklob na paraan. Ah, manang itong kilawin mga idol, kilawin.
Kanang kawayan.
Kilawin.
Kay kumuha ni kawayan.
Lagapak lagapak buto-buto na ba ng kawayan?
Shout out! Thank you so much mga idol. Ito po yung update namin. Alas 12 na ng tanghali. O mayong adlaw kanyong tanan. Happy Tuesday.
Dagko kayo biat.